Welcome to Henry Ka Engie TV.
Ay, sarap. Yan po, ayan. Nandito tayo ngayon sa aking pahingahan sa school, sa forest, kasi nga po, puyat. Dahil po, yun nga, hapon ay Tuesday, palengke day. Tuesday po at saka Friday, nasa Pampanga po ako. Palengke day po yon. Kaya yung puyat na naman, dahil nga po ako lang ang nagpunta nung kagabi, kasama ko po yung anak ko, si Shane, katulong ko po siya nag-deliver. Tapos yun, after nun, pumick up kami. Tapos dineliver naman namin yon doon din sa may Calumpit. Kaya po yan, puyat na naman. Puyat. Okay lang. Okay lang, puyat-puyat, kumikita naman. Kaya po, pahinga po muna ako. Dito po ako sa ilalim ng mga puno. Kasi nga po malamig po dito. At saka po yan, ang panahon po dito ngayon sa Santo Cristo o sa San Isidro Nueva Ecija. Ngayon po eh, kulimlim o madilim po ang kalangitan. Katunayan nga po, kumukulog at kumikidlat, parang ulan. Kaya po ayun, malamig, masarap po dito, malamig. Pakita po sa inyo yung lugar. Oh, ayan po, nakatayo na pwesto ko. Oh, narito ako sa school niyan. Ayan. Masarap po dito. Kasi nga po, puro po puno dito. Puro mahogany. Puro mahogany po sa lugar na to. Tapos po sa gawi doon, andun po yung malaking puno ng nara, mulawin, at iba-iba pong puno. Ibang puno, malaking puno, iba-ibang klaseng puno po yun nandiyan. Kaya po masarap magpahinga dito sa ilalim ng mga puno. Yan po yung gusto ko. Pagka po ako pagod at puyat, nandito lang po ako sa ilalim ng puno. Ayan, nakita nyo naman. Kaya po maingay dahil nga po may mga bata po. May klase na po kasi. May klase po kasi mga bata. Start na po ng klase nila. Kaya po maingay na. Madidinig nyo. Maingay yung mga bata. Ayan po. Kaya nandito lang ako. Papahinga. Papaantok. Sana makatulog para, ayun, para makarecover. Ayun nga po yung sasakyan ko. Naipapasok na po kasi sasakyan dito. Dahil tapos na po yung bagong building na ginawa doon. Kaya po nakakapasok na yung sasakyan dito. Ayan po, nakapasok na sa harapan ng classroom. Ayan. Bagong linis po ito ngayon. Ano, bagong grass cutter po ito ng utility ni Eric Bain. Kaya ayan, medyo maganda po ngayon dito. Konting walis lang po yan eh. Yan po igagandang tuluyan na. Tapos nga po yung mga tanim ko dyan na talong, buhay pa. Buhay pa sila. May bunga pa. Kaso nga lang mga payat. Okay lang, tataba din naman yan. Ayan po, lakas ng ulan ng super power.
Wala po ng ulan, sa hangin. Nilipat ko po yung sasakyan ko kasi nga po sobrang lakas ng ulan at hangin. Baka po biglang mabangal yung mangga. Kaya po nilipat ko yung sasakyan ko. Ayan po, matutuwa yung mga halaman ko nito. At madidelay, kaso nga lang, huwag naman sosobra, okay lang naman. Huwag lang sosobra yung ulan, okay lang. Ito, maraming bubuka ng dragon fruit yung mamaya niyan. Ang dami po yan, sabay-sabay po yan. Ang dami. Sa ano po, sa season na to, ngayon po pinakamaraming bubuka, sabay-sabay, napakarami. Ay, napakalalaki po ng patak ng ulan. Ayan, okay po yan, para lumamig yung panahon. Gusto kasi ako nga po, ako tulad nyo, mas gusto ko po yung ganitong panahon, yung umuulan-ulan para po malamig. Kasi nga po, nung araw po talaga, pagka sinabing tag-ulan, puro ulan po yun. Eh ngayon po kasi, baliktad na yung panahon. Kaya, pagka alang ulan, sobrang init. Nung araw po, nung kami mga bata, hindi ganito. Hindi po ganito kainit. Ngayon po, sobrang init na. Sobrang init na po yung panahon yun, hindi na kagaya dati. Dati kasi, sabi ko nga sa inyo, pag sinabing tag-ulan, tag-ulan. Talaga namang puro ulan. Eh ngayon, tag-ulan nga. Pagka walang ulan, sobrang init. Kaya po nasasalanta yung mga tanim nyo. Ganyan po yung nangyayari. Wala na pong ambon. Yan, wala nang ambon. Kaya nakababa na ako sa sasakyan. Yan natin yung basa-basa pa yung mga tanim kong dragon fruit. Dahil nga po, tapos na ng malakas na ulan. Ito po, mga bubuka mamaya. Yung mga dragon fruit na yan. Mga bulaklak po yan. Parang, mamaya po babalikan ko yan pag sinipag ako. Kasi madilim po dito kasi. <laughs> Eh, ang dami po kasi kaya nakakatuwa. Kaya babalikan ko na lang mamaya. Kasi po mamayang habang dumidilim po, ito po ay bubuka naman. Natin yung mga puti niya, lalabas yan mamayang gabi. Kasi po bukas ng umaga, pagdating namin bukas ng umaga dito, ito po ay paikom na. Kaya mas maganda pong tingnan habang gumagabi yan. Ang dami po eh. Ang dami at napakarami talaga. Siguro, parang inikutan ko kanina, parang binilang ko, tinansya ko. Parang halos aabot siya ng 60 plus. Dami oh. Sana po eh gumanda na. Hindi katulad ng mga nauna na puro pangit. Dahil nga po, kaya po sila pumangit. Dahil nga po na sobrang nainitan. Ito pa isa, naabot mga isa. Ang dami po kasi. Naabot yan. Ang dami. Maingay pa yung mga bata. Ang dami po niya. Nabasa lang dito kaya hindi ako makatawid. May tubig po dyan, dami putik-putik.
Pero ang dami po niya talaga ngayon. Ngayon po yung pinakamarami. Pinakamarami pong bubuka mamaya. Halos sa dalawang puno lang yata yung wala. Ito, wala po ito. Wala po itong, hindi po, wala po itong bulaklak. Ito, saka ito. Walang bulaklak yan. Yung kamatis ko man, nagbunga na, nasisira na rin. Kasi po, kinakain ng uod. Pero natuwa naman sila dahil nga po naulan. Pero may sili po, yung mga sili po may bunga. Marami rin. Yan natin yung maputi, may bulaklak. At saka may mga bunga. Mahaba po yung bunga ng sili ko. Tanglad. Eh, natuwa din kasi naulan na naman. Yan po, isang puno lang po ito po dyan. Isang puno lang yan. O, ito, akala ko hindi mabubuhay, nabuhay din po. Kasi nga po, madali patubuin yung tanglad. Madali at napakabilis. Yan pa ko. So, ito pa. Nung uwian ng mga bata, may nakita pong ahas dun sa sulok. Sa sulok na yon, gumawi po dito sa may puno, sa may punong patay na. Puno po ng mahogany yan, na nabuwan nung mga nakaraang bagyo. Eh, ginawa po ni Eric Bay nung utility, ginaras cutter niya. Hinahanap po namin, hindi po lumabas. Baka po nagsuot na, may mga butas dyan. Kaya po ang ginawa ko naman, sindihan ko. May nagtapon ng mga papel, dito ko pinalagay at para sindihan, para yon, para kung masusunog man yung, kung magtutuloy-tuloy man to, eh mamatay na dyan sa loob. Yan. Eh, natatakot po kasi mga bata, kaya yan, ginagawa namin ng paraan. Kaya kulay itim po yung ahas. Eh, bigla po nawala dito. Kaya malamang po nandyan sa puno na yan. May butas po sigurado dyan. Ayun nga po yan, madilim na naman yung paligid. Ngayon po ay hapon na rin. Halos mag-alas 5 na po ng hapon yan. Madilim po yung kapaligiran dahil nga po nakapondo naman yung ulan. Pero okay po yan, umulan para malamig. Ang dami po talagang bubuka mamaya to. Ang dami. Sabay-sabay po yan. Ngayon kung hindi ako makakabalik mamaya, dahil umuulan nga, agahan ko na ng pasok bukas. Pagka bukas ng umaga, agahan ko punta rito para abutan ko pa na nakabuka. Ayan. Ganda. Ang dami. Na good morning na po. Ayan nga po, ito nga po yung binibideo ko kahapon. Ito po yung continuation ng ating video. Kahapon po kasi, umulan. Tapos yung kagabi umulan, kaya hindi po ako nakapunta kagabi. Ngayon po umaga pinuntahan. Naparami po bumuka. Yan, ngayon po yung pinakamaraming bumuka sa lahat ng panahon. Ang dami po talaga. Eh, madilim-dilim pa po. Ngayon pa po eh, alas 5 pa lang ng umaga. Alas 5 ano ba? Alas 5 po, mahigit na pong alas 5. <clears throat> Eh, madilim-dilim pa.
Ang dami po bumuka sabay-sabay. Napakarami po talaga. Talaga naman masisiyahan kayo kung kayo nandito. <laughs> Ang ganda. <laughs> Ito po yung mga tanim kong dragon fruit dito sa Santo Cristo Integrated School. Ayan po, nakasindi pa ilaw ng classroom. Dami. Ito po, eh, binilang ko kahapon. Higit po ito 60. 60, kulang-kulang 70. Sa dami po niya, no? Nakita nyo, namumuti siya. Ang dami. Ayan po, nakita nyo naman, pinakita ko sa inyo yung ganda ng bulaklak ng dragon fruit. Pero po ito, talagang ano, bukang-buka po siya kung kagabi ko napuntahan. Ganda po sa kabilang poste sa gilid. Ayan po, nakita niyo yung mga puti na yun. Mga bulaklak po ng dragon fruit yan. Ang dami po talaga. Tabi-tabi. Ganda. Ayan po, hanggang dito na po yung video ko. At talagang sinadya ko lang po ito ngayong umagang maaga. <laughs> Ako po ay magluluto pa ng umagahan. Kaya po mamadali ako. Ang dami. <laughs> Talaga naman, no? Ayan po, nakakatuwang tingnan. Sa sobrang daming bulaklak. Sige po, hanggang dito na po yung video ko ngayon. Maraming maraming salamat po at good morning po sa inyong lahat.